Sa isang ordinaryong araw, sa gitna ng init ng pang-araw-araw na buhay, may hindi inaasahang mangyayari. Isang kakaibang pakiramdam ang bumabalot sa atin. Hindi natin maipaliwanag ng maayos, pero parang may mali. Baka sa paligid lang ng bahay, sa maliliit na interaksyon sa mga tao sa paligid natin, o kaya sa pakiramdam na kahit anong sikap natin, hindi umuulan ang mga biyaya tulad ng inaasahan. Naramdaman mo na ba yan? Yung mabigat na enerhiya na hindi natin alam kung paano babaguhin, hindi yan aksidente. Baka nga may mas malaking dahilan kung bakit mo nakita ang video na ito. Si Lord, sa kanyang walang hanggang karunungan, madalas nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng mga senyales na kung papansinin natin ay kayang magpabago ng buhay natin. Si Padre Pio, isang taong malalim ang koneksyon sa Diyos, ay nag-iwan sa atin ng mga aral na kung susundin ay hindi lang ang bahay natin ang mababago, kundi pati na rin ang ating espiritu. Sinabi niya sa atin kung paano ang maliliit na bagay sa paligid natin ay direktang nakakaapekto sa koneksyon natin sa Ama. Nagbabala siya tungkol sa mga tiyak na bagay na nang hindi natin namamalayan ay maaaring humarang sa mga biyayang matagal na nating inaasam. Kapag sinabi nating espiritual na bahay, hindi lang yan isang ordinaryong lugar, kundi isang lugar kung saan nananahan si Lord, kung saan ang kanyang presensya ay ramdam sa bawat sulok. Ngayon, ang matututunan natin ay maaaring ang susi para ma-unlock ang enerhiyang matagal na nating hinahanap. Hindi ito tungkol sa mga pamahiin o walang basehang paniniwala, kundi isang espiritual na realidad na kailangan nating kilalanin at maintindihan. Ang unang hakbang ay ang pagtanggap na may mga bagay sa paligid natin na hindi lang nagpapaganda ng ating buhay, kundi maaari ring makialam sa daloy ng ating mga panalangin at biyaya. At bago ka magpatuloy, mayroon akong taimtim na imbitasyon. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa puso mo, mag-iwan ng komento, ibahagi ang iyong karanasan. Sabay-sabay nating palakasin ang koneksyon natin sa Diyos at sa espiritual na mundo. Tinuruan tayo ni Padre Pio na tumingin lampas sa halata. Alam niya na maging ang pinakasimpleng bagay na sa unang tingin ay tila walang epekto ay maaaring may dalang malaking espiritual na karga. Ang salamin, halimbawa, isang bagay na napakakaraniwan sa ating bahay, ay maaaring maging malaking hadlang. Napansin mo na ba na kapag may basag o lamat na salamin sa bahay natin, Hindi lang ito nagre-reflect ng baluktot na imahe, kundi parang may dala ring enerhiya na naglalayo sa atin mula sa pinakadalisay at pinakasagrado. Isipin mo saglit na ang bawat salamin sa bahay mo ay hindi lang refleksyon ng katawan mo, kundi isang portal para sa mga enerhiya na dumadaloy sa loob ng bahay mo. Ayon sa mga aral ni Padre Pio, ang basag na salamin, kahit nakatago lang sa isang sulok ng bahay, ay nagbibigay ng tahimik pero mapanirang impluensya. Binabaluktot nito ang katotohanan, hindi lang ng imaheng nire-reflect nito, kundi ng sarili nating relasyon sa Diyos. At ang mas malala, maaari itong makialam sa ating mga panalangin. Ilang beses na habang nagdarasal, naramdaman mo na parang may humaharang sa koneksyon mo sa Diyos? Parang kahit anong dasal mo, matagal dumating o hindi man lang dumating ang sagot. Maaring iyan ay isang refleksyon ng basag na salamin sa bahay mo. Hindi sapat na itapon lang ang salamin. Tinuruan tayo ni Padre Pio na dapat itong tratuhin ng may respeto, dasalan ng paglilinis at saka itapon ng maingat. Hindi ito pamahiin, isa itong gawa ng pananampalataya at proteksyon. Kapag tinatanggal natin ang mga bagay na ito sa ating mga bahay, nagbabago ang kapaligiran. Ang mga taong sumunod sa payong ito ni Padre Pio ay nagkuwento ng malalaking pagbabago. Ang kapayapaan ay bumalik sa kanilang mga tahanan at ang mga biyaya ay nagsimulang dumaloy muli. Ngayon, kung pakiramdam mo ay kailangan ng bahay mo ang ganitong pagbabago, bakit hindi mo simulan sa simpleng gawain na ito? Tanggalin ang mga basag na salamin, dasalan ang mga ito at pagkatapos ay itapon ng may buong pag-iingat na nararapat sa espiritualidad. Naway ito ang maging unang hakbang para sa isang bagong enerhiya. Huwag kalimutang ibahagi ang sandaling ito ng pagbabago sa mga komento sa ibaba. Sabay-sabay tayong maglakbay sa lakbayang ito. Ilan sa atin ang nagdekorasyon ng bahay natin ng mga figura ng kuwago, marahil sa pag-aakalang simpleng palamuti lang ang mga ito o simbolo ng karunungan. Madalas na pinupuri ng popular na kultura ang kuwago bilang simbolo ng katalinuhan at misteryo, ngunit ang itinuro sa atin ni Padre Pio ay higit pa doon. Nagbabala siya na ang mga figura ng kuwago na madalas makita bilang hindi nakakasama at charming pa ay maaaring maging bukas na pinto para sa mga hindi gustong enerhiya. Ang mga figurang ito na maaaring nakakalat sa sala, kuwarto o maging sa maliliit na pandekorasyon na bagay ay may simbolikong karga na maaaring malalim na makaapekto sa pagiging harmonious ng bahay mo. Sa maraming sinaunang kultura, ang kuwago ay iniuugnay sa kadiliman, sa hindi alam at maging sa okultismo. Alam ito ni Padre Pio at dahil sa kanyang espiritual na sensibilidad, nagbabala siya sa katotohanan na ang mga enerhiyang ito, bagaman hindi nakikita, ay maaaring pumasok sa ating buhay nang hindi natin namamalayan. Maraming tao ang may problema sa pagtulog, sa panloob na kapayapaan o maging sa mental health nang hindi alam na ang mga bagay na ito ay nag-aambag sa kaguluhan. Ang simpleng gawain ng pag-alis sa mga figurang ito ng kuwago ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kapaligiran ng bahay mo. Ngunit ang gawain ay hindi lang ang pag-alis ng bagay. Ito rin ay ang paggawa ng energetic cleansing sa espasyo. Pagkatapos mong alisin ang mga ito, magdasal ng paglilinis, humingi sa Diyos na basbasan at protektahan ang bahay mo, na ang lahat ng negatibong enerhiya ay palayasin at na ang kapayapaan ni Kristo ay manahan sa bawat sulok. Kung pakiramdam mo ay kailangan ng bahay mo ang paglilinis na ito, ito ang perpektong oras para magsimula. Ngayon, kung tumama sa puso mo ang mensaheng ito, hinihiling ko na mag-subscribe ka sa channel at ibahagi sa mga komento ang sarili mong mga karanasan kay Padre Pio o iba pang spiritual na sitwasyon na gusto mong makita dito. Ang kwento mo ay maaaring ang susi para matulungan ang isang taong nangangailangan ng liwanag na ito. Ang dekorasyon ng ating mga bahay ay dapat na refleksyon ng ating espiritu. Itinuro sa atin ni Padre Pio na ang ilang bagay tulad ng mga pandekorasyon na maskara ay kumakatawan ng higit pa sa isang piraso ng sining. Sinasagisag ng mga ito ang okultismo ang nakatago at may kapangyarihan na malalim na makaapekto sa enerhiya ng ating tahanan. Ang mga maskara na may mga walang buhay na mukha at nakapirming ekspresyon ay may dalang enerhiya na maaaring baluktutin ang harmony na hinahanap natin. Sa maraming kultura, ang mga maskara ay ginagamit para itago ang tunay na pagkatao, para itago ang intensyon, at sa isang paraan, dinadala nila ang mga enerhiyang ito sa loob ng ating mga bahay. Ang mga maskara na ito, na minsan ay binibili natin sa mga biyahe o natatanggap bilang regalo, ay maaaring may negatibong impluensya, lalo na kung nasa mga prominenteng lugar tulad ng mga sala o kuwarto. Nagbabala si Padre Pio na lumilikha sila ng energetic barrier, isang dibisyon, at maaaring magdulot ng pakiramdam ng discomfort sa mga espasyo kung nasaan sila. At ang pinakaseryoso ay maaaring maapektuhan ng mga maskara na ito, lalo na ang mga bata na mas sensitibo sa mga espiritual na enerhiya sa paligid nila. Paano haharapin ang mga maskara na ito? Ang unang gagawin ay alisin ang mga ito, hindi sa isang biglaang paraan, kundi ng may respeto. Laging ginagabayan tayo ni Padre Pio na kumilos ng may karunungan at pag-unawa. Pagkatapos alisin ang mga ito, mahalaga na gumawa ng energetic cleansing, magdasal na palayasin ang lahat ng kasamaan at punuin ng banal na liwanag ang naiwang walang laman na espasyo. At bilang kapalit, bakit hindi pumili ng mga imahe na magdadala ng liwanag at kalinawan sa kapaligiran? Ang mga imahe ng mga anghel, mga santo o maging mga simbolo ng kalikasan ay maaaring maging isang mahusay na alternatibo upang maibalik ang kapayapaan. Ngayon, gusto kong hilingin na ibahagi mo sa mga komento ang karanasan mo sa mga bagay na ito. Nagkaroon ka na ba ng maskara sa bahay mo at napansin mo ang anumang negatibong epekto? Sabihin mo sa amin dahil ito ay maaaring isang paraan upang matulungan natin ang isa't isa sa espiritual na lakbayang ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang ganitong uri ng content. Matapos alisin ang mga bagay na ipinagbabala sa atin ni Padre Pio, hindi pa tapos ang lakbayan. Ang tunay na trabaho ay nagsisimula ngayon. Ang pagpapanatili ng positibong enerhiya ng bahay ay nangangailangan ng patuloy na pagsisikap. Laging sinasabi ni Padre Pio na ang pag-aalaga sa ating tahanan ay parang pag-aalaga sa isang hardin. Ito ay isang tuloy-tuloy, araw-araw na proseso. Hindi sapat na maglinis lang ng isang beses at isipin na laging protektado ang bahay. Ang espiritual na proteksyon ay nangangailangan ng dedikasyon, pagmamahal at pananampalataya. Una sa lahat, mahalaga na panatilihing malinis at organisado ang bahay. Ang kalat ay maaaring mag-stagnant sa enerhiya at maging hadlang sa daloy ng mga biyaya. Ang pisikal at espiritual na paglilinis ay dapat na magkasama. Bukod pa rito, isang magandang gawain na iniwan sa atin ni Padre Pio ay ang paggamit ng rock salt sa mga sulok ng bahay. Ito ay may natural na kapangyarihang maglinis at tumutulong na palayasin ang mga negatibong enerhiya. Maglagay ng maliliit na lalagyan ng asin sa mga pangunahing sulok ng mga kwarto at palitan ang mga ito linggo-linggo. Ang posisyon ng mga bagong pandekorasyon na bagay ay mahalaga rin. Iminungkahi ni Padre Pio na pumili tayo ng mga natural na elemento tulad ng mga halaman, bulaklak at bato upang punuin ang ating bahay ng magagandang enerhiya. Bukod pa rito, huwag kalimutang maglaan ng isang maliit na espasyo para sa mga panalangin sa bahay mo. Hindi kailangang maging bongga, isang tahimik na sulok lang na may kandila at isang imahe na nagbibigay inspirasyon sa iyo ay sapat na para maakit ang kapayapaan ni Kristo sa iyong tahanan. Ngayon, gusto kong hilingin na kung hindi ka pa nakasubscribe, gawin mo na ngayon. Ibahagi sa mga komento ang sarili mong mga karanasan sa espiritual na paglilinis ng bahay. Kumusta ang lakbayan mo ng paglilinis? Magkakasama tayo sa prosesong ito ng pagbabago at pagpapalakas ng ating pananampalataya. Sa maraming pagkakataon, ang ating pang-araw-araw na rutina ay maaaring maging napaka-absorbent na nakakalimutan nating alagaan ang kapaligiran sa paligid natin. Si Padre Pio, sa kanyang malalim na karunungan, ay nagturo sa atin na ang pang-araw-araw na panalangin ng paglilinis ay isang mahalagang gawain upang mapanatiling protektado ang ating bahay. Naniniwala siya na tulad ng ating kaluluwa na nangangailangan ng espiritual na pagkain, ang ating bahay ay dapat ding pakainin ng mga panalangin na magpapanatili dito na malinis at pinagpala. Ang simpleng gawain ng pagbabasbas sa ating bahay araw-araw ay lumilikha ng isang larangan ng banal na proteksyon at isang espasyo kung saan si Lord ay tunay na maaaring manahan. Ang panalangin ng paglilinis ay hindi isang mahaba o komplikadong gawain. Sa halip, ito ay isang simple ngunit makapangyarihang pagpapahayag ng pananampalataya at pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Laging inirerekomenda ni Padre Pio na kapag gumising, magdasal tayo ng paghingi ng proteksyon para sa ating bahay, sa ating mga mahal sa buhay at para sa mga kapaligiran kung nasaan tayo. Iminungkahi din niya na gawin ang panalangin ito sa paglubog ng araw bilang isang paraan ng pagsasara ng araw ng may pasasalamat at paghingi ng patuloy na proteksyon sa gabi. Ang mga panalangin ay dapat na taimtim mula sa puso at maaaring gawin sa anumang lugar sa bahay. Buksan ang mga bintana, hayaang pumasok ang natural na liwanag, hayaang baguhin ng sariwang hangin ang mga espasyo. Sa sandaling ito, hilingin sa Panginoon na paalisin ang lahat ng kasamaan at magdala ng kapayapaan at harmony. Ang mga panalangin na ito ay hindi lang mga salita, kundi isang pagpapakita ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa banal na presensya. Kung hindi mo pa ginagawa ang pang-araw-araw na panalangin ng paglilinis sa bahay mo, ngayon na ang oras para magsimula. At kung bahagi na ito ng iyong rutina, magpatuloy ka ng may pananampalataya dahil ang bawat panalangin ng paglilinis ay isang depensa laban sa mga negatibong enerhiya na sumusubok na pasukin ang ating tahanan. Ibahagi mo sa amin kung paano naapektuhan ng gawaing ito ang buhay mo at ang kapaligiran ng bahay mo. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon. Sabay-sabay tayong maglakbay sa lakbayang ito ng pananampalataya, pag-aalaga sa ating tahanan at sa ating espiritu. Laging tinuruan tayo ni Padre Pio sa kahalagahan ng pagkakaroon ng isang espasyong nakatuon sa panalangin sa ating bahay. Ang espasyong ito, maging malaki o maliit, ay dapat na isang lugar kung saan maaari tayong kumonekta sa Diyos. Isang kapaligiran kung saan nararamdaman natin ang kanyang presensya ng mas matindi at personal. Ang nagpap-espesyal sa espasyong ito ay hindi ang mga bagay o ang dekorasyon, kundi ang purong intensyon na gustong kumonekta sa Diyos. Maaari itong isang tahimik na sulok na may nakasinding kandila, isang imahe ni Jesus o ng isang santo na nagbibigay inspirasyon sa iyo, at isang upuan kung saan maaari kang umupo ng may kapayapaan, malayo sa ingay ng labas. Ang munting sulok na ito ng panalangin ay, sa totoo lang, isang espiritual na anchoring point. Kapag mahirap ang araw, kapag napakabigat ng pasan ng buhay, sa sagradong espasyong ito tayo nakakahanap ng lakas para magpatuloy. At dito, sa kapaligiran na ito ng katahimikan at pagmumuni-muni, tayo ay nakakarinig ng mga sagot mula sa Diyos. Naniniwala si Padre Pio na sa ating mga sandali ng panalangin, tayo ay mas malapit sa kaharian ng Diyos at dahil dito, ang espiritual na enerhiya sa ating bahay ay nagiging mas malakas at mas dalisay. Ang mungkahi ay simple. Pumili ng isang sulok ng bahay mo na tahimik, malayo sa mga abala. Maglagay ng isang maliit na altar na may mga bagay na nagpapaalala sa pag-ibig at presensya ng Diyos. Maaari itong isang krus, isang imahe ni Maria o maging isang simpleng florera ng bulaklak. Hindi kailangan na maging bongga ang espasyong ito, kundi isang lugar na magpapararamdam sa iyo na tinatanggap ka, may kapayapaan at protektado. Ito ang iyong santuwaryo ng panalangin, kung saan mo mahahanap ang enerhiya na kailangan mo upang baguhin ang buhay mo. Kung wala ka pang ganitong espasyo sa bahay mo, bakit hindi ka gumawa ngayon? Hindi mahalaga ang laki, ang mahalaga ay ang intensyon at ang pag-ibig kung paano mo iniaalay ang lugar na ito sa Diyos. At kung mayroon ka na, bakit hindi mo ibahagi sa amin kung paano ito nakaapekto sa iyong espiritual na buhay? Tandaan, ito ang iyong sandali, ang iyong pagkakataon na mahanap ang banal na kapayapaan na nananahan sa iyong tahanan. Ang pag-aalaga sa ating bahay ay hindi lang isang bagay ng pisikal na paglilinis, kundi pati na rin espiritual. Tulad ng laging sinasabi ni Padre Pio, ang kalat ay hindi lang isang bagay na lumilikha ng biswal na kaguluhan, kundi pati na rin sa energetic na paraan. Ang kalat ang mga bagay na wala sa lugar ay maaaring mag-stagnant sa positibong enerhiya at maging hadlang sa daloy ng mga biyaya sa ating buhay. Tulad ng pagpapanatili natin na malinis at handa ang ating puso para sa Diyos, dapat din nating gawin ang pareho sa ating bahay. Ang pagpapanatili ng pisikal na kaayusan sa ating bahay ay may direktang relasyon sa ating panloob na kapayapaan. Kapag tayo ay nasa isang hindi organisadong kapaligiran, ang ating isip ay nagiging kalat, agitated. Gayunpaman, kapag pinapanatili natin ang ating bahay na maayos, lumilikha tayo ng isang espasyo ng harmony kung saan ang mga enerhiya ay malayang dumadaloy. Bukod pa rito, ang mismong gawain ng pag-aalaga sa bahay ay isang kilos ng respeto sa biyaya ng Diyos na nagpapakita sa ating buhay. Tinuruan din tayo ni Padre Pio na ang espiritual na kaayusan sa bahay ay pantay na mahalaga. Dapat nating siguraduhin na ang ating tahanan ay isang espasyo ng panalangin, pagmumuni-muni at pag-ibig, kung saan ang mga miyembro ng pamilya ay nagre-respeto at nagtutulungan. Ang mga away, ang mga hindi pinag-isipang salita, ang galit ay parang espiritual na dumi na dapat alisin. Ang pag-aalaga sa kapayapaan, pagpapatawad at pasensya sa loob ng bahay ay mahalaga upang mapanatili ang proteksyon ng Diyos sa atin. Kaya gawin ang organisasyon at kaayusan bilang isang pang-araw-araw na gawain. Ayusin ang iyong mga espasyo, maglinis ng may intensyon, magdasal at humiling sa Diyos na basbasan ang bawat sulok ng iyong bahay. Alagaan ang pisikal at espiritual na kapaligiran dahil ang dalawa ay magkakaugnay. Kapag ang iyong bahay ay may kapayapaan, ikaw ay may kapayapaan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na ngayon. Mag-iwan ng komento kung paano mo pinapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa bahay mo. Ang kwento mo ay maaaring maging inspirasyon para sa iba na sumunod sa landas ng espiritual na katahimikan. Ang pundasyon ng anumang pinagpalang bahay ay ang pagkakaisa at pag-ibig sa pagitan ng mga miyembro nito. Alam ito ni Padre Pio ng mas mahusay kaysa sinuman. Naniniwala siya na kapag may pag-ibig sa pagitan ng mga tao, ang Espiritu ng Diyos ay maaaring kumilos ng mas malaya. Ang kakulangan ng pagkakaisa at pag-ibig sa kabilang banda ay lumilikha ng mga dibisyon, nagbubunga ng sama ng loob at madalas naglalayo sa mga biyaya ng Diyos. Kung ang bahay mo ay minarkahan ng pag-aaway, sama ng loob, pagkakasalungatan, maaari mong maramdaman na ang enerhiya ng kapaligiran ay nagiging mabigat, nakakapanliit. Ang mga biyaya ay parang hindi dumadaloy at kahit magdasal ka ng may pananampalataya, matagal dumating ang mga sagot. Nangyayari ito dahil ang kakulangan ng pag-ibig ay humahadlang sa liwanag ng Diyos na makapasok sa ating bahay. Ang mensahe ni Padre Pio tungkol sa pagkakaisa sa pamilya ay malinaw. Kapag mahal natin ang isa't isa, kapag may respeto at pagpapatawad, lumilikha tayo ng isang kapaligiran kung saan ang banal na espiritu ay maaaring manahan. Hindi ito nangangahulugang wala tayong mga hamon o kahirapan, kundi haharapin natin ang lahat ng may pag-ibig, pag-unawa at may katiyakan na kasama natin ang Diyos. Iniimbitahan kita kung hindi mo pa nagagawa na pag-isipan ang kalidad ng mga relasyon sa loob ng bahay mo. Kumusta ang pakikisama mo sa pamilya mo? At kung pakiramdam mo ay may espasyo pa para sa mas maraming pag-ibig at pagpapatawad, bakit hindi mo gawin ang unang hakbang ngayon? Kung ginagawa mo na ang pag-ibig na ito sa bahay mo, ibahagi ang mga karanasan mo sa mga komento. Ang kwento mo ay maaaring ang susi para sa isang taong naghahanap na maibalik ang harmony sa kanyang buhay pampamilya. Ngayon, dumating na tayo sa sandali ng pagbabago. Ang lahat ng pinag-usapan natin dito ay kailangang maging aksyon. Tinuruan tayo ni Padre Pio na ang pananampalataya ng walang aksyon ay walang bunga. Hindi sapat na malaman na kailangan natin ng mga pagbabago. Kailangan nating kumilos. Ang hamon ngayon ay ang tumingin sa paligid at mapansin ang mga bagay, ang mga enerhiya at ang mga damdamin na kailangang alisin sa ating bahay. Maging basag man na salamin, isang figura ng kuwago o isang pandekorasyon na maskara, dumating na ang oras para kumilos. At hindi ito tungkol sa isang simpleng pisikal na paglilinis, kundi ng isang tunay na espiritual na pagbabago. Sa paggawa nito, lumilikha ka ng isang kapaligiran kung saan ang Diyos ay maaaring magtrabaho ng malalim, kung saan ang mga biyaya ay nagsisimulang dumaloy ng sagana. Ang bahay mo ay mababago, ngunit higit sa lahat, ikaw ay mababago. Ang landas ng pagiging banal ay nagsisimula sa loob ng ating bahay at ito ay may direktang epekto sa ating spiritual na buhay. Gumawa ng isang pangako ngayon. Huwag nang maghintay pa. Tingnan ang paligid mo. Tukuyin kung ano ang kailangang alisin at simulan ang proseso ng pagbabago ngayon. At tandaan, kapag ibinahagi mo ang video na ito sa ibang tao, tumutulong ka na ikalat ang pagbabagong ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon. Sabay-sabay tayo sa panalangin at aksyon na gawing mga lugar ng liwanag at banal na proteksyon ang ating mga tahanan.